Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nakitang isang matandang puno ng kalachuchi. Dahil dito ay inisip niya kung gaano kaya katanda ang naturang puno na ito at posible kaya na ito ay isang markang sadyang tinanim ng mga sundalong Hapon. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, hindi lamang mga nakaukit na marka ang iniwan ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa kanilang tinagong mga kayamanan ni Yamashita. Ginamit na rin nila ang mga puno at halaman kung saan sila mismo ang nagtanim sa mga ito. Meron na akong nagawang video na siyang higit na nagpapaliwanag tungkol dito. Para masagot ang katanungan ni ka-TH ay nilapitan niya ang mga matatandang residente na matagal nang naninirahan sa lugar. At ayon sa kanila ay matagal na daw ang naturang puno sa lugar kung saan ay mula pa ito sa panahon na pananakop ng mga sundalong Hapon. Ngunit ang problema ay hindi sila nakakasiguro kung sino ang nagtanim sa mga ito. Muling binalikan ni ka-TH ang puno ng kalachuchi para muling suriin ito ng mabuti. Ngunit sadyang wala talaga siyang makitang ibang mga marka sa paligid nito, maliban lamang sa nag-iisang malaking bato na katabi nito. Isa lamang itong ordinaryong bato kung saan ay walang kahit anumang nakaukit na marka sa mga bahagi nito. Kaya ang tanong ni ka-TH ay posible kaya na isang marka ang matandang puno ng kalachuchi sa naturang lugar? Ang mga puno bilang Yamashita treasure na marka. Masasabi ko na bihira lamang ang puno ng kalachuchi na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ang mga karaniwang puno na madalas talaga nilang ginamit ay ang mga puno na tulad ng kawayan, mangga at balete, o mga uri ng puno na talagang tatagal sa haba ng panahon. Para masabi natin na ginamit ang isang matandang puno sa pagmamarka, ay kailangan na meron tayong mahanap na ibang mga marka sa paligid nito. Pero may mga sitwasyon naman talaga na maaaring ang mga marka sa paligid nito dati ay posibleng nasira at tuluyan nang nawala. Kaya posibleng ganito ang sitwasyon na sinusuring lugar ni ka-TH.
Suriin din natin ang pagkakaayos ng mga puno sa paligid. Bilang isang halimbawa ay sabihin natin na meron pang dalawang puno ng kalachuchi sa dalawang magkahiwalay na lokasyon. Dahil sa kadalasan, meron tayong tinatawag na triangulation of markers. Ibig sabihin ay may tatlong mga marka sa naturang lugar na kapag iyong ikinonekta ang kanilang mga lokasyon ay mabubuo ang isang triangle na pattern. Hindi naman kailangan na dalawang puno ng kalachuchi ang magiging kapares nito para mabuo ang naturang triangle na pattern. Pwedeng ibang matandang puno ang mga ito o ibang mga lumang bagay tulad ng malaking bato. Ang isa pang bagay para masabi natin na ang matandang puno ay posibleng isang marka ay kung meron itong kakaibang itsura. Bilang isang halimbawa ay hindi normal ang itsura ng pangangatawan nito. Maaaring hindi na rin normal ang laki o sukat nito. Maliban dito ay kung may mga nakabaong bagay sa katawan nito. Higit na makakatulong sana kung merong aktwal na larawang kuha si ka-TH sa naturang puno ng kalachuchi para mas masuri natin itong mabuti. Ang masasabi ko kay ka-TH. Ikinalulungkot ko pero hindi ko kayang kumpirmahin kung ginamit nga ba ng mga sundalong Hapon ang naturang puno ng kalachuchi sa kanilang pagmamarka dahil sa wala talaga tayong sapat na basihan. Pero kung gusto mo talaga itong kumpirmahin, ang masasabi ko dito ay kailangan mong magsagawa ng mga trial diggings o pagsubok na paghuhukay. At meron akong tatlong nakikitang posibleng mga lokasyon na maaari mong subukang hukayin. Una ay kailangan mong suriin ang katawan at mga sanga ng naturang puno ng kalachuchi. Kung saang side nag-bend o parang yumuko ang katawan nito ay dyan mo subukang hukayin. Pero kung meron naman itong mahabang nakapahalang na sanga, sa side na ito ang iyong huhukayin. Pangalawa, kung ang naturang puno ng kalachuchi ay hindi normal ang kanyang paglaki, ay masasabi kong hukayin mo mismo ang ilalim nito. Sapagkat maaaring hindi normal ang paglaki nito dahil sa kontaminadong lupa nito dulot ng mahalagang bagay na nakabaon ng direkta sa ilalim ng kanyang mga ugat. At ang pangatlo ay subukan mong hukayin sa pagitan ng naturang puno at ang katabi nitong isang malaking bato.
Ngayon ay kung meron kang nadatnan na isa talagang nakabaong lehitimong marka, ito ang siyang higit na nagkukumpirma na ang puno ng kalachuchi ay isang ang tunay na marka. Pero kung nagawa mong hukayin ang tatlong mga nabanggit na lokasyon at wala kang nadatnang kahit anumang nakabaong marka, ibig sabihin ay walang kaugnayan ang naturang puno sa kayamanan ni Yamashita. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.